Ito na yung saging ni Lolo tiniba, oh. Hinog. Hinog na. Kaya ating lulutuin na ng maruya. Kaya may kinuha na tayong arena. Pinagulong na natin sa arena. Arena na may asukal. At ipiprito na natin yan. Tara na. Mainit tayo ating mantika. Mm-hmm. Yan, oh. Piprito tayo. Tingnan natin kung mainit na ang mantika. Ah, mainit na. Ang lalaki ng saging yung tiniba ni Lolo. Yung hinog ay pinili natin. Pinili na natin at ma-overripe. Gawin nating merienda. Ang laki, oh. Ang laki. Ayan. Masarap talaga pag maraming tanim sa bakuran. Daming tanim ng Lolo dito sa bakuran. Daming prutas. Ayan, oo. Kasi mga bata eh, parang wala nang hilig. Hindi na nila masyado pinapansin. Oh. Tapos ito saging, nandito sa tabi ng bahay, naabot na paghinog sa taas. Hindi nila masyadong natutuunan ng pansin. Mm. Nakita, hinog na. Ay, bibi sa bombahan. Ang mama mo. Ayan. Mm-hmm. Ang lalaki ay, ang laki ng saging. Maganda pa bintog. Yung hilaw, dadalhin natin sa Santa Elena. Iuwi ko yung mga hilaw. Ito mga hinog na pinili at ano. Yan. Paborito ito ni nanay namin, Nanay Liling. Itong maruya. Yan, antay natin yung maluto. Ah, luto na yung kabila at baliktad rin natin. Baliktad, baliktad.
Pag kulang mantika, di na yan sa
Oo. Di naman, inubos ko yung mantika para mabilis makaano.
Oo. Oo.
Pangit pagtipid eh.
Mm.
Nakasapin-sapin.
Para ano. Ah, gulpi kasi yan.
Yan, saglit lang yan, luto na yan. At naluto na yung kabila. Mm-hmm. Sino ang gusto ng maruya?
Ano
Bumili kayo. <laughs> Joke lang. <laughs>
Ano yan? Live?
Kami hindi. Kami nagluluto.
Live yan?
Hmm.
Naka-live yan? Live?
Hindi.
Hmm, saan nalalagay?
Maya, di pa naman. Yan. Ilang minuto lang yan. Luto na yan.
Pati yung gusto kong damit na ano, yung Puma sa Waswapo na sa ay, sa Aldaw na.
Okay, luto na. Hanguin natin. Mhm. Luto na, luto na.
Nandito pa rin kami kila tatay. Hmm, gandang ganda ng luto. Masarap kasi pag sariling luto, nasusunod mo ang timpla, yung tamis-tamis. At hindi dikit-dikit. Pag dikit-dikit kasi yung arena, sa mga pagitan ay ano, malata. Pag ganyan, hila ano, hiwa-hiwalay. Yan. Ito na, tayo ay magsasalang uli. Okay na, luto na. Kuha na kayo. Oh, hati-hatiin na sa tatlong bahay. Dito ay tatlong bahay ang maghahati. Doon sa amin sa Santa Elena, dalawang bahay. <laughs> Dito ay tatlong bahay. Nagkikitna ang kay tatay. Hati-hatiin na. Dami yan, oh. Pero may niluto pa ako.